Oh, builo. Builo para hindi ka ma, ano, outbalance. Yan. Gi. Yung kamay mo iplastar para hindi pagiwang-giwang, ganyan. Gi, din-din. Painitin mo yung hinihita para uminit. Para kondisyon. Gi. Tiisin mo hanggang doon sa taas. Pagka gigiwang, ano, huwag mong tanggalin yung kamay mo sa manibela. Gi. Tapos tayo. Ganyan. Para may builo. Gi. Sipa ng patayo para ano, huwag kang umupo hanggang doon sa taas. Gi, builuhan mo na sipa para hindi pagiwang-giwang. Ay, wala. Ay, nako. Pagka ganyan kasi, bubuilo ka, gaganyan ka, oh, ganyan, oh, ganyan. Okay, game. Yan na lang ang ano sa'yo, yung pag, uh, ano sa gear.
Naawa ko.
Ay, oh. Okay, proceed na tayo ng uh, Davilan Uphill. Ah, uh, kibali pang-anim na attempt. Ayos ah! So, ayun mga kabulakbol, pang-anim na attempt, no? Pang-anim niya na attempt. Tingnan natin kung uh, <clears throat> maano na niya yung ano, yung gearing. So, dito tayo mag-focus ngayon kasi kaya na niya ipadjak to eh. Yung pag ano na lang, pag-shift ng gear. Oh, ayun, let's go tayo, let's go. Good morning.
Good morning.
Morning.
Alright, nandito na tayo sa paanan. So ayun. Focus, spin lang, focus. Ha? Sige. Maging ag- agresibo ka. Maging aggressive ka. Sige, i-spin mo ng todo. I-spin mo. Morning. Sige. Shift, shift mo. Yan. Hmm. Morning. Sige, todo mo, todo. Oh, yan. Sige, basta i-spin mo lang. Spin mo. Builo, builo. Huwag kang mano, huwag mong bagalan. Basta itudo mo na ano, bibilis ka, sige. Kasi pag bagalan mo, mas lalong mabigat. Sige, i-spin mo ng todo. Focus ka, focus. Kano, focus ka sa taas. Spin ka, sige. Bilisan mo spin mo, bilisan mo. Kailangan maakyat mo yan. Sige, sige, patiningin mo yung spin mo. Bilisan mo sipa, ganyan. O, hanggang doon sa taas. Yan, ganyan. Huwag mong ihinto, basta tuloy-tuloy yun. Sige. Sige, spin mo todo. Sige. Lakasan mo. Tapos itayo, ganun. Pagka hindi ano, tayuan mo. Tapos isipa mo ng todo. Sige. Sige, ganyan. Sige, huwag kang magano. Kung kailangan mo ikis-ikis, ikis-ikis mo. Sige. Sige, huwag kang ano, huwag kang bumaba. Yan, ganyan, ganyan. Yan, sige. Sige, ganun. Kailangan maakyat mo na yan. Pang-anim mo na to. Sige, diretso lang, diretso. Sige, tiisin mo, kunti na lang yan. Sige. Sige, ganyan, ganyan, ganyan mo. Sige, diretso. Mo, kunti na lang. Bilisan mo, spin mo. Sige, tayo kung kailangan.
Sige. Focus, kunti na lang. Sige, push. Push, kunti na lang. Sige. Push, kunti na lang. Sige. Sige pa. Sige, todo mo. Yan. Sige, push. Push. Kunti na lang. Sige, kunti na lang. Banat. Sige. Focus, focus. Kunti na lang to the top. Lapit na. Sige. Sige. Tayuan mo. Kunti na lang, tayuan mo para may bulo. Okay. Nice, very good. <laughs> Oh, diba? Pang-anim na attempt. Kuha na. <laughs> Oh. Oh, sige. Wag nang huminto, dandahan lang, dandahan. Sige na, dandahan lang. Yan yung rest. Yan yung rest, yung dandahan. Okay. Alright guys. So for the sixth attempt, so nakaya na niya. So sabi ko nga, sa gearing lang, sa gearing. Kulang pa siya sa gearing. Oh, dito, may ano dito. Gusto mo? Oh, dali, dali, dali. Halika. Ano ka ito, juice, dali.
Ako na.
So ayun, reward, reward natin sa kanya guys. So mayroon pa tayong isang aakyatin, ayun, yung mataas na yun. So proceed na naman kami doon guys. Ah, let's go. Ganun pa rin ha. Focus ha, focus. Okay. Dali, mauna ka. Okay. Tuduhan mo para may builo. Huwag kang palamya-lamya ganyan. Kailangan naka, ano ka, parang aggressive ka, ganun. Okay, game. Isipin mo, nandun ang finish line. Okay. Nine. Hmm. Okay, builo. Builo, patining mo. Okay.
Sige, bulo. Sige, sige, yan, sige. Sunod ka, sunod. Sige, yan, sige. Yan, ganyan. Body contact mo, sige. Push. Sige. Game. Kailangan hindi ka bumababa. Sige. Mm. Pwede kang paikis-ikis. Hanggat ano, diskarte yan, tawag diskarte. Focus lang, focus. Sige. Tahiin mo, ganyan. Mm. Yan, sige, focus lang ganyan. Maintain, maintain. Maintain. Sige, maintain. Sige, kunti na lang. Just a little bit. Just a little bit. Oh, abot na, abot na. Kunti na lang. Kunti na lang. Yan. Nice, very good. Okay. So, <laughs> dalawa, dalawa. Perfect. Ah.
Ano ko lang ang lakas ah.
Ah.
Praktisado, praktisado ah. Ano kaya, ano, ano kayo ito? Tuwing ang weekend? Tuwing weekend yung anak mo?
Ah, hindi naman gaano. Gaano. Spin mo. Tayo ka, tayo. So, mayroong isa pa guys. So, pangatlo yan siya. Kaso lang, kunti lang yan. Eh. Mm, sige, sige. Tara, doon. Sige, doon, doon, doon.
So pagdating namin dito na parting bahagi ng akyatin ay uh, nangingi siya ng uh, buko. Uh, nauhaw daw siya at gusto niya magbuko. Kaya pumasok na kami dito sa uh, parting ito sa may uh, Davilan. Uh, ito ay ang uh, bukuhan sa tuktok ng uh, pangatlong bahagi ng akyatin sa Davilan. At uh, ayun na, at kami pumasok upang magbuko.
Oo, tapos condo na yun par, di ba yung pababang gano'n, yung sa may Wedgewoods, yung pababa?
May condo na?
Oo, di
O, doon ka. At ayun na nga mga bulakbol, habang siya ay nagbubuko at nagmuni-muni sa tanawin sa baba, ah, hanggang dito na lang ang aming video. Ah, kung ikaw ay hindi pa nakapollow o naka-subscribe sa aking channel, mag-follow ka na mga bulakbol. Hanggang dito na lang at sa muli nating mga video. Bye-bye!